Ah. Yan po yung ano, yung isang uh, safety pag-iiwanan nyo sa anak ninyo. Yan. Mas maganda siya kaysa dun sa kuna. Ayan o, oh, ayan yung kuna niya oh. Kaya lang maliit yung kanyang nilalakaran dyan. Hindi tulad ng kuna na malaki. Eh, ito, ito. Hindi ko na masasabing kuna to eh. Parang ano na siya oh. Ang ganda, di pa, di po ba guys? Yan, safety ang mga bata. Kahit iwan mo sila, tapos iwanan mo na ng mga laruan. Ayan. And then, ayan. Safety po siya. Kasi ito, may daanan sila dyan. Kaya lang nasira na, oh guys. Nasira na, napunit. Pero pagka inopen mo yan, ganyan siya. Yun. Ting! <laughs> Lalabas na siya dyan. Ayan. Hindi, hindi niya mabubuksan. Makakapagbukas dyan yung nasa labas. Yan, di ba, baby? O, yan na. Sumisilip na, oink. <laughs> Bulaga! Ano, Scarlett? Ting! Ano? Hmm. Palakpakan! Eh, plak, palak, palakpakan. O, sus! O, sus! Yan, ganyan lang po siya, guys. Safety siya. Mala, malawak yung lalakaran niya. Yan. Laro ka na dyan, baby. Yan, napakabait na bata. Pagka binigyan mo ng dede, higa na lang siyang kusa, tutulog. Hmm. Yan, napaka-safety. Pa guys, oh, lalaro siya.
Ayan, kaya gusto niyo ng safety yung bata, yan. Maglaba man kayo, hindi siya makakarating kung saan saan. Bless you guys. Yan. Magandang idea po ito sa mga nanay. Yan. Bili po kayo niyan. God bless. God bless. This is Awitera at AwiteraVlog. Please subscribe and share. Don't forget to, to give a comment. Write your comment there. God bless you.